Kung susuriin ang mga mapa, may mga probinsya kung saan tila inaako ng dalawang partido na parehong nanalo ang dalawang kandidato. Kung kampo ni Senador Roxas ang tatanungin, tila may laban pa talaga sa pwesto ang kanilang pambato.
Hindi naman sinasabi na mananalo si Senator Roxas. Sinasabi lang namin na walang makapagsasabi na panalo na siya hanggat hindi pa tapos yung canvass. Pangalawa, ang resulta magiging malapit. Ang inaasahan namin, liliit ng liliit yung lamang.
Sa pangkalahatan, umabot na sa mahigit 13 milyon ang boto para kay Binay, habang mahigit 12 milyon ang boto para kay Roxas. Mababa pa sa 1 milyon ang lamang ni Binay kay Roxas.
So, kumbaga, ang nasa defensive is Mar Roxas, Senator Roxas, kasi yun yung ano eh, that's how the votes stand. Eh, hindi naman umaandar yung boto na yan until makanvas ng COMELEC yung lahat ng votes.
Pero masyadong maaga pa para maging panatag ang sinuman sa dalawang kandidato. Sa pangkalahatan, mahigit 90% ng mga presinto ang nakanvas.
Based sa exit polls, yung ano kasi talagang statistically tied eh. Too close to call, and there are enough precincts that under question with enough votes na can still turn the result either way, then may problema ka. Hindi mo pa-proclaim kaagad yung vice president.
At kung pagbabasehan ng tala ng PPCRV, may 6 na milyong boto pa ang di nabibilang. Dark horse daw sa karera si Mayor Binay. Pero may mga bagay daw na maaaring nakatulong sa pag-arangkada ng kanyang kandidatura.
Sino ang vice-presidente mo?
Nabulabog daw ang tambalang Noymar na maglabasan ng mga patalastas na Noybi. Sa panig ni Senador Chiz Escudero, na isa sa mga lumitaw na nag-endorso kay Mayor Binay, kasama raw ito sa plano at estratehiya ng kampanya ni Mayor Binay.
Pinag-usapan at napag-usapan yung timing nun ayon sa mga survey na isinasagawa namin noong mga panahong yun. Pero hindi ko rin naman pwedeng angkinin lamang yung pagtaas bigla ng bilang o numero ni Mayor Binay. Maraming gumalaw, maraming kumilos, maraming nagtrabaho at matagal nang nagtatrabaho para makamtan niya yun.
Pero kontra sa inaakalang ang tambalang Noybi ang dahilan ng pag-ungos ni Binay, si Erap pa rin daw ang humatak sa mga boto ni Binay.
Definitely remarkable yung surge niya. Yung surge niya in the last lap of the election. So how we did that, certainly, yun nga, yung machinery, his own machinery outside of Erap's, but also Erap's machinery. O yung swing votes ni Erap, yung support base ni, the base of support of Erap, kuha rin niya. Naka-spread out siya.
Sa takbo naman ng kampanya ni Senador Roxas at Mayor Binay, ilang obserbasyon ang ibinigay ng campaign strategist at dating staff ni Senador Roxas na si Malu Tiquia.
Hindi nga naipakilala ng maayos si Mar eh. Ikaw ba yung stabilizing force sa kanyang administration? Ikaw ba yung tutulong na pag-aralan paano iahon ang mahirap? Kasi ang thematic nila is kung walang korap, walang mahirap. So yun, ma-identify mo kaagad yung kay Noy. Pagdating mo kay Mar, ano yun? So dapat kung linagyan nila, siguro kung may trabaho, walang mahirap, something that would encompass his whole character.
Kung ano ang di umano'y kahinaan ng kampanya ni Mar, gano'n naman ang lakas ng kay Binay.
Makikita mo hindi niya iniwanan si Presidente Erap sa simula pa, hindi niya iniwanan ang kausa ng oposisyon. To a certain degree, identified si Mayor Binay sa Cory administration. Kung natatandaan niyo yung coup na nangyari, yung unang-unang serious coup, ang unang pumunta dyan sa Malacanang, si Mayor Binay, na ang tawag nga sa kanya Rambutito dahil nakabihis ng camouflage.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang sinasagawang canvassing sa Kamara. Nasa Kongreso pa rin ang huling salita kung makakahabol pa si Senador Roxas o mananatiling una si Mayor Binay.
Both houses will have to canvass the president and the vice president. Yun lang ang exception. That's in the Constitution at that's why we have to do it.
Kapwa naman nag-iwan ng huling salita sina Mayor Binay at kampo ni Senador Roxas.
Paulit-ulit na sinasabi ni Senator Aquino na manalo, matalo kung ano man ang mangyari, kabahagi si Senator Roxas sa pagpapatakbo ng aking gobyerno. So yun, maliwanag na maliwanag kay Senator Aquino. Karapat dapat lamang na si Senator Roxas ay magpatuloy ng panunungkulan. At pangalawa, makabubuti ng malaki sa administrasyon ni Senator Aquino na ang kasama niya ay yung kasama niya talaga.
Ito na yata tila ang malinis-linis na halalan. At ito ang isang pagkakataon na yung boto ng mga masa, yung boto ng nakararami ng ating mamamayan, eh talaga nabilang at mapapakinggan.
Nagsalita ng masa ng Mayo 10 at ibinotong kandidatong kanilang napupusuan. Anumang pangalan ng tawagin sa posisyon ng pagka-vice-presidente, sana'y boses na nakararami ang marinig at dapat igalang. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.